For today's episode, may isi-share akong napakasarap at napakasolid na luto sa bituka ng manok na pwedeng pampulutan, pampapak at pang-ulam. Bale, nakabili nga pala ako ng nasa 2 kilong bituka ng manok at lalamasin ko ito sa asin para siguradong malinis. Salamat sa mga bagong viewers at followers dyan. Welcome na welcome kayo dito. At after ko itong malamas sa asin, hugasan ko muna, mga kasolid. At habang nagpapakulo ako ng tubig, ire-ready ko muna ang mga solid na aromatics na ilalagay natin mamaya. Shoutout sa Miranda family ng EPZA District 4 at sa Serrano family ng Montalban, Rodriguez, Rizal. Maraming salamat po sa panonood. At after ko nga hugasan yung mga bituka ng manok, mga kasolid, ilalagay ko lang dito sa niready kong tubig at sasangkapan ng sibuyas, luya, bawang, dahon ng laurel, pamintang buo, at isang dakot na asin, at maglalagay din ako ng tansya-tansyang toyo. At papakuluan ko lang to hanggang lumambot para mas lalo pa nating mapalutong mamaya. At pagkalipas ng nasa 20 minutes na pagpapakulo, pwedeng pwede na to. Ise-set aside ko muna para palamigin. At nagpapa-shoutout nga rin pala sa Diolina Colarte 5 ng Saudi Arabia. Maraming salamat po sa panonood. At shoutout nga rin pala sa ating mga bayaning OFW, mag-ingat po kayo palagi dyan. At papahanginan ko lang muna to para lumamig, mga kasolid. At habang naghihintay tayo, mga kasolid, magpapainit na rin ako ng isang pitsil na mantika. At magre-ready na rin ako ng pambreading dun sa mga bituka ng manok. Bale, naglagay lang ako ng harina, curry powder, asin, garlic powder, onion powder. Lalagyan ko rin ito ng cornstarch at pamintang durog. At nagpapa-shoutout nga rin pala si Baby De Los Santos ng San Jose, Santa Ana, Pampanga. At si George Mercado ng EPZA Pulong Cacutud, maraming salamat po sa panonood. At dahil malamig na yung mga bituka ng manok, start ko nang balutin dito sa ginawa kong breading. Shoutout nga pala kay Vanessa Van ng Hardware at ang Garcia family ng EPZA District 6. At dahil mainit na rin yung mantika, start na ako magprito. Grabe, pumuputok-putok pa. At pagkalipas ng ilang minuto, pwedeng-pwede na to, mga kasolid. Ise-set aside ko muna para isalang naman yung second batch. At siguradong nanonood pa rin kayo hanggang ngayon, mga kasolid. Paki-comment naman kung taga-saan ka para malaman ko kung saan narating ang video to. Maraming salamat. At siguradong nanonood din ngayon si Reynold Painor ng Nueva Ecija at si Julius De Vera ng Calasiao, Pangasinan. At eto na nga aking nilutong chicharon bituka ng manok. At syempre, dito na tayo sa pinaka-exciting part, ang tikiman time. Yun no, mukhang napakalutong pero hindi ko pa na-try. Sana maging malutong to. Kain po tayo, mga kasolid. Susmaryosep, kanyaman na po. Grabe, mga kasolid, napakalutong, parang chicharon. At bagay na bagay to dito sa ginawa kong all-around sawsawan. At kung gusto nyong malaman kung paano ko ginawa to, panoorin nyo sa reels ko. At siguradong naglalaway din ngayon si Joe Paulo Enyese ng Masbate City. At kung tiyempong hating gabi nyo na ba napanood to, mga kasolid, mag-automatic pansit canton na lang kayo, mga bossing. Dapat yung spicy ha. Mangan tamu pu. Taksya pu, nakalutong ng kalutong. Kaya ano pang ginagawa nyo, punta na kayo palengke at bumili na kayo ng bituka ng manok at bagay na bagay siya sa kanin, mga kasolid. At kanina pa senyas ng senyas si Boy Sipat, siya na naman daw ang titikim. Sige, Boy Sipat, tirahin mo yan, baka tirahin pa ng iba. Pwedeng paki-comment na rin sana, mga kasolid, kung ano ang ulam nyo ngayon para ma-idea ko sa recipe next vlog. Maraming salamat. Siguro hanggang dito na lang muna ang episode na to, so off cam na lang namin ubusin to. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa aking mga video. At sa mga walang sawang nagsishare, grabe, napaka-solid nyo. Maraming salamat sa panonood. Basta Kapampangan, manyaman!